Sa inyo, ako nakilala. Sa YouTube.
Oo.
Mga kalapit barangay po natin. Nanonood po pala.
Ayan na po, gagamay na nga po.
Dadamay na po. Ano po? Meron? Aba, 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 aba. Meron yun.
Kaya hindi mo nang limit ang tubig, Utoy.
Ha? Talaga po meron no. Talagang maninibo.
Yun!
Ayun no.
Paa ni Utoy. <laughs> Meron Utoy, ano, lakan talaga yan. Ano? Na ano eh, nabangga sa paa eh. Mga batang, ganda po talaga ang bata sa probinsya. Sanay po kung saan mga batang tawag doon, Utoy.
Batang wagit.
Batang ihil kami.
Batang gubat.
Batang gubat. Sino nga pala narinig ko sa inyo hindi na nag-aaral? Ikaw, Utoy.
Kami pang dalawa.
Ay, si Bombay, oh.
Oy, kibaba, ikisa mo din.
Utoy.
Ay.
Ikaw, Bombay, oh. Aray, hindi na rin nag-aaral.
Hindi na din po.
Ah, ba't kayo tumigil, Utoy? Bibili ko kayo notebook sa pasukan. Ha, pupunta kayo sa bahay, ha?
Sige po.
Yo! Walang di.
Bunot.
Sino hindi din napasok? Ito si Utoy, hindi ka na napasok.
Sabi po.
Ba't kayo tumigil?
Nagtrabaho po ako eh.
Nagtatrabaho na kayo. Ilang taon ka ba lang?
14 po.
Ah, ay, ano si Utoy?
Tatrabaho na din po yan.
Ikaw ba't nagtatrabaho na rin?
Mag-aalaga ng manok.
Ah, nag-aalaga ng manok. Sasabungin ba o ano?
Ano po? 45 days.
Pero nga po itak, tatanggalin ko po para mas malaki. Bulas.
Ay, kayo nga ang pag-asa ng bayan, Utoy. Kaso hindi naman kayo nakapasok.
Sa isang pasok sa...
Utoy, sa taon, papasok ka. Ako ang bibili ng bag mo at saka mga notebook, Utoy. Saka ikaw, Utoy.
Oo.
Ha? Papasok kayo.
Papasok naman daw po ako sa isang pasukan.
Ayaw niyo pumasok dahil lalabas din naman kayo. <laughs> Papasok.
Kasi ka Bomboy.
Alam mo, Utoy, pag kayo nag-aral at pagdating ng araw at kayo nakapagnegosyo, ba't sabi niyo yung katrabaho kayo sa poultry?
Mm.
Malay mo pagdating ng araw, kayo na ang may-ari ng poultry. Oo, Utoy, ganun yun. Para alam ninyo ang mga pagkukwenta, tamang pag...
Patay po ay.
kasi pag hindi nag-aral, pwede tayong maluko. Pero marunong ka namang mag-minus times, ganun.
Oo nga po.
Kayo mag-aaral lang maigi.
Ayun, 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 ayun! Ay, mga bupalo dito. Ayun, ayun.
Ay, laki, oh, laki kuya.
Ang laki! Ay, ang laki! Ang laki, kuya! Asa na?
Baka kayo mga, pag yung mga nakatibo, Utoy. Wala mga bata, aray. Baka kayo mga tibo.
Nakakita, no? Ayun, ayun!
Binabag na po, oh.
Ayun, ayun! Akong bala.
<laughs> Ano?
Akong bala dyan.
Ang laki po, tip yan.
Yan. Nadali na ng bata.
Dalawa na oh.
Ang galing na ng batang ari.
1-0. 1-0, laki oh. Gusto lagayan.
Sino nakahuli rin batang ari?
1-0.
Anong pangalan eh?
Paksiw na.
Ako po'y magaling.
Yeah, nagyabang pa. Paksiw na, paksiw na yan.
Paksiw, laki. Eh pagkatamaan nyo, biglang taas.
Ay guys, ang dami dito. Mga ka-guys. Ay guys, oh. Nakadali na.
Ano ko, dahil na isa. Oh, laki po.
Bawal tinatag.
Laki po.
Ako po nakahuli niyan.
Ikaw ito po.
Ano po yung mga batang kahangga ko din eh.
Ayan po. Ayan guys, dami oh. Ayun oh, dito muna.
Pero sila daw papasok ma.
Kurti, dali, taga.
Ay sayang kayo uti malayo pa ang maaabot ninyo. Aabot pa kayo sa kabilang barangay. Ano po yung mga naglilibang laang mga kaisan.
Tao ko yan sa no? Ay, ito.
Ayun, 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 ayun oh. Oo.
Ayun, oh. Ay, nakatalon pa. Ay.
Para mga bulo na rin mga bata po ay.
Woohoo!
Utoy, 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 utoy. Dalawa oh. Utoy. Oh, dini. Utoy. Game. Game. Yan, dalawa.
Aba!
Ano po pala mga kahangga ko din eh. Yan ang gagaling. Utoy, naipa. Hati-hati kayo. Hati magkaaway. Hati magkapatid pala.
Ako dada.
Po, pagkalaki po.
Pakita nyo, pakita nyo. Dali, kurti, dali.
Ito nga po pala huli ko.
Patay. Oh, dalawa laki.
Ito po, dalawa.
Pagkalaki nito. Taga sa ulo.
Are, utoy, malaki oh. Utoy. Are ang mitig.
Dito po, dito.
Dito, dito.
Dito.
Ako.
Ako huli. Oh. Okay.
Ako huli. Sabi niya, ang laki.
Yan, mitig yan. Yun, utoy, laki oh. Yun oh. Sabi mo wala. Nasa ilalim. Yun oh. Tabi, utoy, tabi. Yan. Utoy, babalikan natin yung kabila dun.
Wow. Oh, ang lalaki po ko yan, San.
Ari po tayong paksiw. Anim din. Ang dami po yun.
Mga kaisan, pupuntahan po namin yung kabila. Doon sa aming binakati kanina.
Ayun, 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 ayun.
Sinilas. Oh, kuha yung pantuhog ninyo. Marami din ah, oh. Pandagdag nyo sa tilapia.
Uy, hati-hatiin natin.
Oh, mamaya.
Hati-hati kayo. Hahatiin ko. Ako na. Para hindi kayo mag-away-aw, magtalo-talo.
Tigagalawa po. Tigagalawa.
Buhay pa to eh.
Lahat basta tayo ako maghahati.
Ito.
Lahat ng malaki ay akin.
Isa. <laughs>
<laughs> Hindi sa inyo lahat yan. Sino nakakuha ng malaki? Iyo yan.
Ako po.
Ah, sige.
Akin yung isang malaki.
Are, are.
Akin yan. Akin to.
Are ko. Are, iyo to eh.
Akin yan.
Ako nakakuha.
Hayaan mo na din eh sa isa. At kayo naman ay magkapatid.
Na, ito lang akin.
Yan. Iyo yan, utoy, are.
Ito.
Are, malaki din iyo. Gusto mo, are.
Ito po akin. Hindi, lagay niyo lang po dyan.
Yan, tigagalwa, malaki.
Paano ko ito malalagay?
Tapos,
Ako din po, isa pa po akin.
oh, are.
Dito po.
Iyo, malaki.
Lagay niyo po dito.
Yan. Are.
Kanya na po to. Kanya na po.
Ay, oo. Iyo, ilan pa yung iyo?
Oh.
Dalawa. Tatlo.
Ano ba yun?
Oh, iyan na may iyo, iyo malaki.
Tatlo.
Ito, iyan na yan. Makakahuli pa naman tayo dun. Ilan? Tatlo.
Teka.
Kayo na may magkasama sa bahay. Ano?
Ito po yung malaki oh.
Oo, yan. Tala. Yan na may maliit yung kanya, kaya marami. Pero may malaking isa.
Ba yun na lang din to. Ay, sabihin?
Hayaan mo na, Utoy.
Palaki natin ng huli ko.
Hayaan mo na.
Malaki pa.
Ayos lang sa iyo, Utoy. Ayos lang sa iyo. Tanga rin nakakatawa. Anong pangalan mo, Utoy?
Cordeyo.
Kurdoy. Purdoy.
Ay, hindi po. Lans lang po ito.
Pero anong palayo mo? Purdoy.
Tuloy.
Ay, rin batang rin po, nakakatawa po ito. Sisikat ito. Iba yung aura niya eh.
Sikat po yan.
Si Purdoy.
Oh, nautot pa to.
Utoy. Si Purdoy. <laughs> Kasama ka sa vlog ko, Utoy. Yan po. Oh.
Dami po ay bago yung sumikat.
Si Purdoy ito. Oh. Ayan, oh, madidiscover to. Oh.
Ay guys, ang dami kong nahuli.
Si Purdoy.
Yan po ay dyan lang. Punta po kayo dito, dumayo po kayo. Huwag na pala, baka ubusin pa po.
Pinakamalaki ko na huli kayo. Ay, ito pala.
<laughs> Nadayo po yung mga bata eh. Pero yung mga followers po natin, pag po gusto nilang manghuli, sinasama ko po sila.
Followers po ako.
Si Pordoy.
Followers din po ako.
Yan pala si Pordoy. Madali yung ano, marami yung tanim. Utoy, doon tayo. Marami yung tanim na ano, Pordoy. Ah, isang pangalan ni Utoy eh. Si Pordoy. Yan mga kaisan, yung ating munggo. Malago na po. Yan mga kaisan, oh. Busngian na po ang ating munggo. Dini Pordoy. Ah, sipag na rin batang ari, oh. Ari ang lalaki, ano, Utoy, ari. Kita kong gumama ay. Nandalag, ari, oh. Ah, ah.
Talaga po ba ito?
Ari, ilang taon ka na, Utoy? 10 taon. Ang liit. <laughs> Ah, pero nanonood Utoy sa lungga. Yan ba kapatid mo? Ay, yung malayo ang... Tao, Utoy. Malayo ang mararating ng batang yung kita ko ay. Iba ang aura. Tao, Utoy. Kayo, baka kayo gabihin.
Di po yan.
Doon pa po sa kanila, kabilang barangay pa po sila ay.
Ah, lapit na lapit lang yan ay. Oh, gagano lang tayo ah.
Yun, ito na. Yun, Toy. Yan.
Ay, dalawa oh. Tabi dyan, tabi dyan. Ay, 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 ay.
Ako na, Utoy. Yan.
Yan.
Ang magaling RC Pordoy, ano.
O, dali, laki sa lagayan.
Ang galing po ng batang ari, oh. Ah, ay, talagang nilalabas po ang hito, ay. Magaling. Ah, walang joke.
Ah, huli na! Huli na! Bitaw na!
Bitaw na ako maglalagay.
Bitaw na nga!
Huli talaga.
Ay, ang galing ni Pordoy mga kainsan.
Lagi, lagi, lagi. Ito na.
<laughs> Batang mananalag, ay, no.
Ito po mga kainsan.
Tapos yung huli mo, pakita mo yung huli mo.
Ito.
Ah, ah. Ano, nahuli?
Ayun, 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 ayun.
Yun. Ah, laki. Ah, laki po.
Ay, ano na?
Sige, doon ko dyan.
Ayan po, ang gagaling po ng mga batang manghuli mga kainsan. Ayan, oh.
Hindi kami pa.
Lalo na po si Purdo.
Mga bata po halos lahat ang manghuli. Ay, ayun at nilalamig na si Utoy, oh. Ayan. Wala ba kayong mga dalang bihisan? Hala, hala, ligo na, hala. Ligo na kayo dun at magbanlaw na. Laki dami pong huli niya. Hati-hati kayo ha. Huwag kayo mag-aaway, Utoy ha.
Oo.
Ang dalag.
Akin na maghahati. Huwag na ninyong hatiin yung dalag. Akin na, Tutoy. Tutoy, payag ka bang iyo yan?
O, daw po.
Oo.
Yung maliit.
Oo, payag na ako.
Sila na may dalawa sa malaki.
Oo.
Payag na.
Dito rin yung ito.
Patingin niya. Tapos yung lahat ng hito, ibigay mo na sa kanya para hindi naman ari maapi. Ibig sabihin, dalawa kayo diyan. Lahat ng aring huli ninyo ay kanya na lahat. Ari, isa, dalawa, tatlo.
Opo.
Yan naman, ha, dalawa naman kayo diyan.
Opo, dalawa po kami.
Ano ito? Ayos lang kasi yan ulit.
Ayos na.
Bibigyan ko po siyang dalawang hito.
Oo, bigyan mo pa.
Ano boy?
Bigyan mo pa ng iyang malaki. Marunong ka din pala yan, Utoy. Ganun talaga pag magtutropa.
Boy.
Yan. Ano, ayos na.
Oh.
Ayos na ang hatian ninyo to, ayos na. Otoy, kaya naman na rin marami, dalawa kayo din ha. Kayo na may magkapatid. Baka kayo magpambuno pa pagdating sa bahay.
Kuya Insan, salamat po ng marami.
Salamat po ng marami.
Sige, Otoy.
Yan po, mga Kuya Insan. Kuya Insan, salamat.
Oo.
Maraming maraming po salamat.
Otoy, arin pang abuno kong timba, arin na may luma na, di ko ilalagay ha. Toy.
Para saan po?
Para pag manguha kayo bukas, walang dyan, may pahabol pa si Cordoy ay oh. Ah, yun oh, tamuto niya laman yun oh. Ah. Ay, anong galing batang ari oh.
Ito na ano.
Kami ka daw, Otoy, what's up mga kapurdoy? Kada Otoy.
What's up mga pardoy?
Ha, mga kaisan, pauwi na po tayo. Tayo po ay nagpala ng pailog po. Ay dumaan lang sila Utoy. Sige Utoy, thank you. Oo. Papakita ko sa inyo mga kaisan yung ating pinala. May mga ipot na rin po ng manok yan. Oh. Ge. Ingat kayo. Yan, may mga ano na rin po yan, ipot ng manok. Nilagyan po namin. Lalagyan na lang namin po ng plastic mulch yan. Pero lalagyan pa rin po ng ipot. Yung pinakang gitna. Nadini na po kami. Pagpapala. Pero po yung gitna ay meron na. Yun, papakita ko po sa inyo. Ayo, Milky. Ayo, Milky. Yan, are. Pinala po namin kaninang mga gayan. Aray. Yan. Pailog lang po baybay tabi. Hanggang doon sa labak. Yan. May pailog na ho yan hanggang dyan. Tsaka po are. Are ho. Diretso na po are. Yan. May mga pailog na yan. Diretso na po yan. Yan. Sa pagayon. Lusot ay doon sa kabila. Yan. Para po tumigkal. Yan. Hello po sa mga security guard ng Luis Palad. Tsaka po sa mga guro. Yan. Tsaka sa mga yan, nakakakilala kay Bokuman. Nung una, hindi alam ni Bokuman. Nasa YouTube ba? Ay, marami nagpapicture sa kanya. Salamat po sa inyo. Nagugulat siya. Sabi sa akin nun eh, Kuya Anthony, ba't kaya may mga nagpapicture sa akin? Yun, sinabi ko sa kanya. Sabi ko, nasa YouTube. Baka hindi mag-YouTube din po pag kumbaga hindi na po ba si busy sa pag-aaral. Maganda yung makakatapos po muna. Alam mo, pag bata po ay pag nalibang at kumita ng pera, nasa sa kanya naman. Sinasabihan ko naman siya kung mag-YouTube na siya. Yan, hapon na tayo mga kainsan. Tayo po'y pauwi na. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.